Magandang hapon po. Ano pong pangalan niyo, Nay?
Ako po si Lori Ola ng Barangay Nasa Taas, Tanauan City.
Before po kayo nag-take ng Synergreen, ano pong mga nararamdaman niyo before?
Marami ako nararamdaman pero ang pinakamatindi sa akin yung parang minabukol dito sa aking baba ng tiyan. Tapos yung aking mga daliri sa paa, hindi ko maibaluktot. Isip ako ng isip, ano kaya ako gagaling? Ang mahal sa ospital.
May mga maintenance na rin po kayo dati?
Meron ako maintenance sa high blood, amlodipine at saka losartan. Pero simula nung uminom ako ng Synergreen, inalis ko ang losartan at saka yung vitamins ko sa buto na Dolo-Neurobion.
Mhm. Pwede ho makita yung paa nyo na nagagalaw nyo na ngayon?
Ito. Oh.
Ah, dati po hindi nagalaw yan.
Hindi, masakit. Ngayon, masakit pa rin, pero at least malaking bagay yun na ibabaluktot ko.
Mhm. Ilang sachet pa lang po ang nainom nyo?
Wala pang isang box kasi salo-salo kami.
Ah, so bali,
<laughs> Patipid.
nung mainom nyo yung Synergreen, malaki na rin ho ang improvement.
Malaki kasi ito, noong pa 4 days kong iniinom, parang may humuhunong ako'y ano, dumumi.
Mhm.
Sabi ko, ano kaya yun? Tapos, ay nung 4 na beses na ako nakakainom, nagkirutan ito.
Mhm.
Sobrang sakit, nakataas yung paa ko sa set. Siguro kako epekto ng pag-inom ko ng Synergreen.
Mhm.
Tapos yun, unti-unti nalalaman ko, nararamdaman ko, ba nawawala? Parang minsan gusto kong may bumukol, wala namang nabukol.
Wala na kayong makapa.
Wala akong gusto kong may kumirot, walang nakirot. Kasi ang tagal kong tiniis, yung bukol na ito, ang tagal.
Ah, yun. Ilang taon ho yun? Ilang taon ho kaya?
Aba, mga 2 taon.
Ay, grabe pala. So,
Dati umiinom ako noong ano, yung 24C alkaline. Kaso
pero parang hindi ho na,
hindi, nag-bleeding ako doon bago nawala.
apo.
Kaya lang, natatakot na akong bumili uli dahil baka hindi ko nakayanin yung bleeding.
Mm,
Nag-bleeding ako sobra. Punta ako sa Corachea Hospital.
apo.
Siguro nailabas ko nang nailabas din. Kasi ano yun eh, alkaline.
Apo. Apo.
Eh ayoko nang maulit yun. Baka hindi ko nakayanin.
Ah,
Kaya nung ako'y mag-take ng Synergreen, ako'y tuwan-tuwa talaga. Sobrang tuwa ko. Kasi yung mga lamig na kumikirot dito sa ano ko, wala talaga.
no, nawala din po.
Wala. Tsaka ito nga ang pinakamatindi sa akin din yung dibdib ko, itong bukol dito. Sabi ko, ano kaya yung bukol na yun?
Ah,
Natatakot naman ako magpa-ultrasound. Baka mamaya kung ano mga bato, operahin.
opo.
Kaya sabi ko nga kay Russell, naku, nasaan na? Nagkaubusan daw ng stock.
Mhm. <laughs> Kami ang naubusan, hindi yung office, hindi kami nakakapunta sa office. So bali ho ngayon, ang gagawin namin, bibigyan po namin kayo para maituloy-tuloy niyo yung ano, pag-inom at hindi na paputol-putol. Tapos po, babalikan po namin uli kayo.
Oo nga. Salamat.
Thank you po.
Salamat.